Hay nako, lahat na yata ng buhangin sa Matabungkay Beach kinuha nitong si Kent at dinala dito sa bahay. For today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw.
Ay.
Kanina pa nga abang na abang yung dalawang batang yan sa akin mga mami, tingnan niyo naman yung mga itsura. Inip na inip na nga daw sila sa paggising ko at na-e-ebs na nga raw sila.
Ra. At Char.
Tingnan niyo naman at nagsasampalan pa nga at nag-uunahan pa nga sa pinto ang mga yan. Kulang na nga lang ay magsalita na nga yang si Topi at nagagalit na nga daw siya.
Kuyan. Ha? Pabalik agad.
Sabi ko nga isasamahan ko na nga lang ang mga batang yan nang mabilis silang magsibalik.
Char. O.
Uso nga daw yung mga kati-kati ngayon sa aso.
So.
Paano ba naman paglabas nga ay nakikipag-nose-nose pa nga sa ibang aso.
So.
Maaga pa nga lang mga mami, ang lakas-lakas na agad ng hangin.
Hmm, lakas ng hangin, oh.
Binuhat ko na nga itong si Tanggol mga mami at tiyak nga iyang si Topi ay susunod na rin sa amin. Ayaw nga kasi niyang binubuhat namin si Tanggol para bagang nagseselos.
Ayin.
Alam nga nila kung saan agad sila pupwesto, dyan muna nga kayo at maglilinis pa nga ang mami.
Alas. At mi.
Bago nga ang lahat ay pupwesto muna natin itong ang bago nating tripod para nga sa shooting. Ang ganda-ganda nga gamitin yan mga mami, hindi na talaga ako nagpapalipat-lipat ng pwesto.
Char. To.
Tinaas ko na lang muna ang buhok ko mga mami para nga makapag-toothbrush muna ako at makapaghilamos. Mild na facial wash nga lang yung ginagamit ko mga mami para nga hindi na nga matrigger yung mga pekas ko.
Ko.
Comment nyo naman mga mami kung ano nga ang mas mabisang makapagpapaalis nga ng pekas. Paano ba naman hindi talaga ako mahilig mag-sunblock mga mami kasi feeling ko nga ay ang lagkit. Kaya ayan na nga yung napala ko, puro pekas yung mukha ko.
Kaya.
Tapos ay nag-init na rin ako ng tubig mga mami at binuksan ko na nga itong mga bintana para nga sa pagpasok ng blessing.
Tako.
Kapag nga talaga ako yung unang natulog sa gabi, ganyan nga ang itsura ng sala sa umaga.
Ga.
Pero bago nga ang lahat, ilagay mo nga muna natin itong ating pangpasexy.
Char.
Gusto ko nga sanang i-share sa inyo mga mami ang initan namin ng tubig kaso parang out of stock na siya. Sa Orange app ko lang din yan nabili mga mami, matibay nga at two years ko na nga yung ginagamit.
Siya.
Nung kumulo na nga ang tubig mga mami, ay isinalin ko lang dito sa ating thermos. Isang basong maligamgam na tubig na lang munang iinumin natin ngayon mga mami at mamaya na nga tayo magko-coffee.
Is. Mas.
Masasabi mo nga minsan kapag nasaktan ka ay magkakaroon ka nga ng aral. Ano ba naman yung U T I ko sobrang taas at palagi nga akong nilalagnat.
Paral.
Walis na nga ako sa parteng ayan mga mami at lilinisin ko na rin itong mga pakainan at painuman nila Topi at Tanggol.
Walis.
Ano ba naman ay hindi nga tayo pwedeng hindi magwawalis sa isang araw at alam nyo ba mga mami, sa loob yata ng isang araw ay limang beses akong nakakapagwalis.
Gol. Mas.
Mahirap at okay din yung puting tiles dahil nga kapag nga puti ang tiles makikita mo agad yung dumi at malilinis mo agad. Kaso nga ay kung panay linis ka nga ay nakakapagod rin.
Kad.
Kada umaga nga mga mami ay nililinis ko nga yung painuman at pakainan nila Topi at Tanggol at ang mga batang yan ngay napakasisela.
Kad.
At binabago ko nga rin yung tubig dyan.
Lan. Tap.
Tapos ay nagwalis na rin ako ng mga ila-ilalim ng sopa. Tingnan nyo naman yung nakuha kong alikabok. Sama-sama na nga yan, alikabok, buhangin galing aplaya at dumagdag pa nga yung mga buhok.
Ko.
Sobrang hangin nga sa labas kaya naman isasara ko nga itong pinto pati na nga itong bintana sa may harapan.
Kan.
Kapag nakakatapos na nga ako sa paglilinis mga mami, ipinabababa ko na nga ang mga batang ayan mula dyan.
An.
Naiintindihan din naman nila kung bakit nga sila nandyan.
Wala.
Wala pa rin akong maipakain na almusal sa mga ayan kaya naman ito muna nga at magdo-dog food muna sila.
Nagla.
Lalagay rin ako sa mga tubig nila mga mami ng Gentle Paws Organic. Hindi ko kasi nasanay yung tutrubasan ng mga Ayan, kaya naman ganyan na nga lang yung ginagawa ko.
Nakakawala Lumabas
Wala kasi ng baho ng hininga yun. Nga ako dito sa harapan para nga magwalis muna. Tingnan nyo naman ang mga batang yan, nagliwaliw na naman. Maya nga ipinaliguan ko na nga rin ng maaga ang dalawang batang ayan at binanlawan ko nga ng dahon ng kakawate.
Man. Magsa
Sa summer na nga daw kasi kaya naman usong-uso na nga yung mga dumadapo sa mga alaga natin. Sobrang awang-awa na nga ako dyan kay Topi mga mami dahil nga hindi na halos makatulog kamot ng kamot.
Sobrang dahil
Kahapon nga ipinalabo nga ni Summer at ni Amara ay ang bintana kaya naman ito nga at pinapilinaw na ulit ng kuya Ken nila. Ba naman kasi ang tagalinis ko nga ng mga bintana kaya naman nagalit pa nga dun sa dalawang pinsan.
siya pagkaligo
Pagkaligo nga ng mga ayan, pagkatuyo nga ay binihisan ko lang mga mami. Tingnan nyo naman napakaharot.
para
Para ulam sa pananghalian nga mga mami, yung natira pa naming chicken na namarinate. Ito nga at isasalang ko na lang sa air fryer. Isang hita at isang pecho nga yung isinalang ko dyan mga mami at kasya na rin naman yan sa amin.
isay tapos
Itong isang natira, itatago ko na lang muna ulit sa ref para nga bukas sa umaga. Ayan na nga mga mami, nung naluto nga sa air fryer, wala nga kamanti-mantika.
ga tap
Tapos nagdagdag na lang si Daddy Adje ng gulay na binili na lang sa may kanto.
na
Fast forward na nga mga mami, pagkakain nga namin, relax time na nga kami. Tingnan nyo naman itong si Topi at si Tanggol.
kapag
Talaga nagpapahinga ang Daddy Adje dito sa bahay. Tingnan nyo naman kaso sweet talaga ng mga yan. So yun lang muna ulit mga mami for today's video.
yan.
Thank you for watching. See you next vlog.